Bug. Ah, wait lang. Bakit parang namamanas na yung mukha natin? Day three pa lang tayo. <laughs> You want episode four? I'll give you episode four. <laughs> D J! <laughs> Bugs. Oh, pak, di nyo kinaya ang outfit. Lakas maka Barker. Oh, alabang, alabang, alabang. <laughs> H and M, Bershka, Nike. So, sa mga nagtataka kung paano ko napagkasya ang mga outfits ko sa maleta ko, Diyos ko Lord, sa apat na taon natin pag-aaral ng bedmaking, magtataka pa kayo kung paano ko napagkasya ang mga damit ko. Bi, pati tarpaulin kaya kong itiklop na parang sando. Anyway, para sa attire natin for today's video, naisipan ko mag-beige. Para ang tingin sa akin ng mga Italiano ay busilak, mayumi, masikip, yamete kudasai. <laughs> At bago pa ako maging hentai character for today's <laughs> video, ituloy na natin ang adventure! <laughs> Ayan mga kunars, andito na po ako ngayon sa Centrale Station. Grabe yung train station nila dito mga kunars. Ang luwang. Singluwang ng wirot mo. Go Ate Malu! <laughs> So today po, ipapasyal ko kayo sa Varenna, Bellagio, and Como, Italy. So from Milan to Varenna, you need to ride a <laughs> English. Hindi ko kaya. Kailangan mong sumakay ng train na almost two hours ang biyahe. Huwag kayo mag-alala mga kunars kung hindi pa kayo naka-pre-book kasi maraming available tickets dito sa mismong train station. Ayan mga kunars, andito na ako sa loob ng train. Ah, babes? Babes? <laughs> Nagtataka kayo kung bakit puro bata ang hinaharot namin. Eh, paano lahat ng kaedad namin may mga asawa at anak na? Bet nyo ba yung two hours yung biyahe tapos nakalimutan ko yung headset ko? Kikinang-kinang ka kasi ang harot mo sa salamin eh. <laughs> Kain muna tayo ng itlog. <laughs> Ang dumi ng utak niyo. Egg pie kasi yan. O ito naman mga kunars, croissant. <laughs> Ganun talaga ang pagbigkas ng croissant. Yung tipong pasistic fibrosis na yung pagkakabigkas. <laughs> Hindi na ako masyadong nag-video habang nagbabiyahe mga kunars. Kasi puro mga padahon and papuno lang naman ni Mayor yung mga nakikita. So naisipan ko na lang mag... Krrk! <laughs> Hindi nyo pa rin alam yung krrk? B, catch up tayo. B, episode four na tayo, oh. Bibigyan ko kayo ng clue. Ang mga tao dito sa krrk ay matitigas. Yung magugulat ka na lang sa friend mong sinlambot ng bulak. Tapos kabisado lahat ng steps ng Pussycat Dolls. Pero nung nag-register sa krrk, eh naging sintigas ng troso. <laughs> Bro. Welcome to Varenna, Italy. Ito yung mga panahon na kinakabahan ako sa weather. Kita naman sa ulap, pero tuloy ang laban kahit ang taba ng mukha ko. <laughs> Oh my God! Ang Varenna ay isa sa mga maliliit na towns na makikita mo sa shore ng Como. Ang lakas maka-Baguio feels dito. Mm, namiss ko tuloy ang mga Igorot. Wow! <laughs> Kung gusto mo ng lugar na malayo sa syudad, sa ingay, relaxing and payapa, perfect sa inyo ang Varenna, Bellagio, Como itinerary. At sobrang Instagrammable ang place. Kasi sobrang colorful ng village. Village.
Ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Alam niyo mga kunars, iniisip ko talaga ng mga panahon na ito na itulak sa dagat yung kapitbahay ko. Wang kwenta, be. Irita na ako. <laughs> So after ko mag-ikot-ikot dito sa Varenna, punta na tayo ng Bellagio.
Pupunta Ag.
Again, wag mag-alala sa ticket kasi may bilihan dito sa pier.
And
I suggest one-way ticket lang yung bilhin mo kasi hindi ka na babalik sa Varenna. Be, tignan nyo naman yung view. Mga kunars, I swear, kung may plano kayo mag-Italy, pakisama ang Varenna, Bellagio, Como itinerary kasi worth it. Tignan nyo naman, para ako nasa set ng Beauty and the Beast! Ay, ito na yung Beast. Andito na tayo sa Bellagio, Italy. Well, parang Varenna lang rin naman ang style dito sa Bellagio kasi nga magkakamukha sila. Pero ang kinaibahan dito, ang dami mga local shops. Tapos ang style dito, paakyat ang mga sceneries. <laughs> Kung ano-ano mga sinasabi. <laughs> Ang dami dito mga pabags, pasapatos, damit. And of course, perfect din itong place na to for picture-picture. So after ko makapagnakaw ng bag <laughs> dito sa Bellagio, pumunta na tayo sa last destination for today's video.
L.
Inspirational talk muna ulit tayo. Mandatory. <laughs> Alam nyo, just because it's not happening to you yet doesn't mean that it will never happen to you. Ako naman, bago ko naman to na-experience, ilang failures naman ang pinagdaanan ko.
Ako
O, balik travel na tayo. Matanda ka na. Nasa sayo na yan kung susukuan mo ang pangarap or hindi. Basta ang lagi kong sinasabi sa inyo, regrets are forever.
Ma'am Charo!
Kape muna tayo, pampaboost ng energy. Pakla. Actually, ang purpose ng pagpasyal mo dito mga kunars ay makita ang view ng shore from the lake.
Ay
As in, magre-relax ka lang sa barko habang ito ang mga nakikita mo.
ko.
Ang ganda, grabe talaga. Alam mo yung feeling na para kang Disney princess kahit ducks ka.
Ah.
<laughs> So ayan mga kunars, nakadock na po yung barko dito sa Como. Kung mapapansin nyo, super Jolanis Morissette talaga and super puti ka na talaga yung outfit natin.
Mo?
Very wrong yung pagbe-beige ko for today's video. Time to go back to the hotel. <laughs> Ganun po ulit, sasakay tayo ng train pauwi ng Milan.
Pero
Pero this time, galing na tayo ng Como. one hour and thirty minutes ang biyahe.
Bugs.
Andito na tayo sa exciting part. Nabuntis ni David ang anak. <laughs> H and M Bershka Nike. <laughs> At dahil nangangati ako magbunot ng ipin for today's video, naisipan ko mag-attire na para akong dentista.
Naisip
Pero bakit para rin akong waiter? <laughs>
I am so confusability.
Ganyan umoutfit mga kunars. Yung hindi ka pag-iisipan ng masama, kahit twenty pesos lang yung laman ng wallet mo.
Nurse.
<laughs> At dahil very Anna Delvey ang peg natin for today's video, kakain tayo sa pinakakilalang steakhouse dito sa Milan.
Yeah.
Of course, umorder tayo ng Aperol Spritz. Pampatalas ng isip kung paano makakatakas. Ganon, dapat habang nilalaklak mo ang alak nila, meron ka ng escape plan. <laughs> Umorder na rin ako ng red wine kasi nakita ko na yung fire exit. <laughs> Magpa-practice muna ako kung paano magreklamo sa waiter.
Uh, excuse me.
There was a, uh, there were, uh, there were, there was the one, the, uh, oh my God, my family!
Uh,
So para sa ating starter, meron tayong talong ni Joshua.
her?
<laughs> Hindi mawawala ang meatballs with greener pasture.
With
<laughs> <laughs> Tikman na natin yung talong.
Mm.
Bakit ganun? Talong pa lang yung in-order ko pero maxed out na yung credit card ko. <laughs> Tikman naman natin tong meatballs. Mm, grabe, ang sarap talaga ng mga balls. <laughs> Habang iniikot-ikot ko tong baso ng wine, naisip ko, bakit mas malaki pa yung ginagastos ko sa sinasahod ko? So for the mains, meron tayong six pieces na fries. Ba't ganun yung pagkain ng mayayaman? Ang liit ng serving pero mahal. And of course, ang pinaka-exciting na part, mais with hilaw na baka. <laughs> Bobo. Siyempre, hindi mawawala ang talong ni Joshua. <laughs> I love talong ni Joshua. <laughs> Let's eat, mga kunars. So habang kinakain ko tong steak, kabado na talaga ako. <laughs> Bakit gano'n? Nung pinapanood ko naman si Anna Delvey, parang ang dali lang ng ginagawa niya.
I do not have time for this. I do not have time. <laughs>
Kaya, may singaw. Okay, go. Tuloy ang plano. Sasabihin ko, iwa-wire transfer ko na lang so bukas nila marireceive yung payment. <laughs> Ah, excuse me, pwede ba ako umorder ng rice? <laughs> Halabi, wala palang rice dito. So dahil sobrang nakakahiya talaga ang pag-order ko ng rice, nag-bill out na ako. And nung nakita ko yung bill, <laughs> parang gusto ko na lang maging steak. <laughs> Wait lang, tawang-tawa ako. So after kong ipablatter ng restaurant, uuwi na sana ako ng hotel pero parang may nakita akong sabong. <laughs> So naisip ko, makasugal nga, baka sakali magkapera. Halabi, mali yata yung pinasok ko. Ako lang yung naka-formal. Baka mamaya abutan ako ng tray na puno ng baso. <laughs> Hindi naman ako na-inform na tempra pala ang <laughs>
Ang bobo!
So ayan, party-party na tayo mga kunars habang naghahanap ng kakrrrr. Hala, tinignan ako ni Kuya. Chance ko na to. <laughs>
Mga kunars, ang daming sapatos!
Mapapakanta ka na lang talaga ng gang bang into the... Ay, mali. <laughs> Nakakatawa kasi ang dami mga basong hindi ubos sa mesa, so ako na ang umuubos. <laughs> Oh, go! Party, party! Basta pag may hindi kayo ubos na baso, ibigay nyo lang sa akin! <laughs> Grabe mga kunars, sobrang opak si ate, palaban din, naghahanap din ng baso. <laughs> Marami dyan sa gitna, inom-inom ka lang dyan. <laughs> Grabe mga kunars, walang halong keme pero sobrang lasing ko na talaga. <laughs> Ganyan dapat pag party, sayaw-sayaw ka para lapitan ka ng mga Italiano. <laughs> Diba? Iwagayway mo ang bandera ng Pilipinas. Para may free alak ka na, may free karat ka. <laughs> Ay, charot! O diba, mukha akong tanga. Pero dapat ganon. Dapat masaya ka kahit mag-isa ka lang. Huwag mong idepende ang kasiyahan mo sa ibang tao. Wow! Hugot! <laughs> At after kong ubusin ang mga tira-tirang alak doon sa mesa, it's time to go home! So ayan mga kunars, tapos na po tayo sa episode four. Maraming maraming salamat po. Sobra po akong nag-enjoy sa inyo. <laughs> Kita-kita po ulit tayo sa episode five. Pretty check and rawr!